Hello mga ka-viewers! Welcome back po sa aming channel.
Good afternoon mga ka-viewers. Ito, maulan na hapon ngayon dito.
Bigla pong nagbago yung panahon namin. Kung nung nakaraang linggo ay sobrang lamig, ngayon naman nag plus three na at ayan o, may ulan-ulan. Ayan. May mga tubig-tubig na po yung ating daan o.
Naamoy na ba yung spring?
Parang napaaga, no? <laughs> Pero malay mo naman, hindi natin masabi.
March pa lang.
Ano March ka dyan? Excited! Excited sa March.
Ano, ano, magma-March pa. Ano ba ngayon? twenty-three?
Ewan ko. Anong date ngayon, Beng? Lumalakas yung ulan na. Ah, twenty-three. Fairness, medyo lumalakas yung ulan. Magpapasalamat lang po kami sa lahat ng mga viewers namin na patuloy na nanonood sa mga videos po namin, tsaka sa pag-comment, pag-like, ayan. At lalo na po yung mga hindi nag-i-skip ng ads. Maraming salamat po.
Uh, yung kahit na hindi nagko-comment pero silent viewers natin.
Mm-mm. Sa mga bagong subscribers namin, maraming salamat sa pag-subscribe. Tsaka sa hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po at pa-like po itong video, pa-leave ng comment. At ayan. May dadaanan lang po kami saglit dito sa South area.
Bili muna ako wiper.
Bili muna siya ng wiper kasi yung wiper niya medyo may ano na, may bangas na.
Punit na.
<laughs> Oo, hindi na clean yung paglinis niya dun sa salamin. Pero parang okay pa naman pa.
Ayan, pansinin mo yun. Pag-angat niya mamaya, pansinin mo, punit na.
Ay, oo nga. May pumap, ano, may parang may nag-loose na. Parang may kumakaway na sa dulo. Magiging matubig yung mga daanan, ano. Kasi bigla siyang nag-warm eh. Lalo pagkabarado yung drainage, no?
Hindi pa naman.
Kasi nakikita ko nitong linggo hanggang March, ano na siya, medyo maganda na talaga yung temperature natin.
Daan tayo Canadian Tire. Ayun, dito po kami sa Canadian Tire. May nakita kami ditong, ayun na, grip-ons para sa shoes pagka madulas. Madulas yung daan. Ayan na, twenty.
Sa daan ba?
Pang snow.
Ang snow ba?
Ha? Pang snow to, te. Basahin mo. Hindi ko mabasa eh.
For all winter condition.
Traction. Oo, pang winter nga siya. So, ito po yung mga wipers nila. Ito yung mga nakasil, yung naka-red.
Mahal pala.
eighteen. sixteen. Isa?
Mm.
seventeen.
Mm.
Hindi yan pair, no?
Hindi. Per piece. Uh, kailangan ko twenty.
Mm.
Uh, twenty-one.
Pang-scan ba ng barcode na to?
Hmm?
Where is the twenty?
No.
Walang twenty ah.
Ah, finder, Beng.
Finder.
Mm, kung saan mo makita yung mga parts na hinahanap mo.
Pang-kaskos.
Gusto mo?
Pang-brush sa hair. Ay, hindi pala. Pang-ipin. Ito, pangkalkal.
Pang batutit. Tabi ka.
Bing, may makasama ka dyan.
Oh, ito yung lock de-icer nila. Magkano? four.
Four.
Pagka nag-frozen yung susian, ayan, pinto, o kaya minsan sa sasakyan.
Na, ilalagay mo lang sa keyhole.
Mm-mm. Ayan. Matatanggal yung pagka-frozen niya. Dati kasi yung pinto natin naging ganyan eh.
Ito. Same din ito.
Hindi siya mabuksan. Tapos, pagka nilagay mo yung susi, matigas. Yung pala nagyelo. So, yung mga kailangan, dapat may ganyan ka.
Naiwan na tayo sa
So, ayan po. Nagtatanong muna si Dadong dun sa nag-a-assist para sure na yung mabibili niyang wiper ay pwede talaga sa sasakyan niya. So, ayan. Yan po yung nabili ni Dadong. Buti yung nakuha niya, ah, sakto naman dun para sa sasakyan niya. Kumbaga, kinonfirm lang niya na tama yung mabibili para hindi na ba pabalik-balik. E, tingnan niyo po yung daanan natin ngayon.
spring na ba, joke?
Parang spring na, ano?
Ang init.
Ang init. Char!
Ang init.
Ay! Ayan!
Oh, madulas.
Madulas, diba? So, ayan, palitan na niya yung kanyang wiper.
Ayan. Pinifigure out pa ni Dadong kung paano niya ikabit.
Sharp.
Ayan. After ten years. After ten years, natapos din yung paglagay ng kanyang wiper. <laughs> Oo nga, buti na lang natapos.
At least natapos.
Medyo matagal namin pinag-aralan. So, ayan.
Nakabubo din pala.
Nakakabobo. <laughs> Wiper lang yan, ah. <laughs> Diyos ko, Dadong. Sabi ko nga, dapat mamaya mo na ilagay eh. Inabot kami ng mga ilang minutes. <laughs>
Hindi tayo, hindi tayo, ano,
Hindi kasi kami car guy. Kaya,
sinundan lang natin yung,
kahit na matagal na kaming may sasakyan, parang hindi <laughs> namin masyado na, ano, nakabisado yung mga ganong pagpalit.
hindi nga. Ting tingnan nga natin.
Ayan. O, tingnan. Tinginin, tinginin.
Oh, maganda nga buta.
Wow! Oo nga. Iba pa rin talaga basta bago, no?
Maganda nga. Hmm.
Magkano isa? sixteen? Oh, may tatawid.
Siyempre, mahal.
sixteen isa pa?
<laughs> twenty-four.
Ay, mahal isa.
Okay lang. Okay lang.
Wiper lang. twenty-four isa. Mahal. Sabagay, oo. Kasi may ibang number yung mga nakasale dun. Hindi ka naman pwedeng bumili ng <laughs> nakasale na hindi naman sukat sa sasakyan mo, diba?
Tsaka, ano siya? Tsaka, ano na, uh, matibay naman siya.
Oo, tsaka matagal mo siya gamitin, ano? Yung sa akin naman, yung wiper na binili, <laughs> binili namin, sa ano lang yun, second chance.
Ano?
Hindi mo pa naipalit pala yun.
Nga.
Yee. Up. Mahirap pag umatras ka dito sa parking kasi, diba? Medyo masikip. So, tara na muna. Shoppers muna kami. Tapos may pupuntahan lang kami. Mamaya after yung shoppers. So, okay, sumaglit lang po kami dito sa Shoppers.
Uy, baka madulas.
Ayan.
Wala akong makahold, oh.
Hindi, namili lang kami ng ito, pangmumog, toothpaste, tsaka ano yan, Beng? Panghilamos, panghugas sa kamay.
Ito na pa katulad dito sa akin.
Ay, sabi ni Mama, watermelon juice eh.
Bilhan mo na kami pa. <laughs> Si Dadong, namumroblema sa mga sapatos namin kasi basa nga yung daan.
Oh, shucks. Nangyari?
Subukan ko lang yung wiper.
Oo, oh, ang yabang. So, parang naging baha siya. Oh, grabe yung tubig sa gilid, oh. Oh, good luck mamaya sa maglilinis ng sasakyan, ah. Pero at least matanggal man lang yung mga lumang dumi, ano?
Hmm, doon naman tayo magka-car wash na. Caltex.
Caltex ko, no? Caltex yun?
<laughs> Shell.
Shell!
<laughs> Ha?
Hindi tayo masyado nakakakain dito sa downtown, no? Yung pinupuntahan lang natin yung ano pa, no? Peking House, tsaka ano yung isa pa? Vietnamese? Ano yung isa?
Vietro.
Vietrong. Tsaka mahirap kasi din dito yung parking pagka ano eh, no? Lalo pagka maraming, ang tawag dito, rush hour, no?
Hmm. Ay, may ano ka pala sa twenty-seven, ano?
Mm-mm. Nakalib ka ba, no?
Hmm.
Saglit lang yun. Lalagay lang nila yung ano ko, monitor ko. So yung mga ka-viewers, nagigisa muna ako ngayon ng sibuyas, bawang, tsaka luya. At ang ulam natin for today ay chicken na may tofu at black beans. So yan po yung chicken. Um, pinan-fry ko na siya para maganda yung texture. At ayan, mix na natin dito. Pwede naman siyang diretsuhin nyo na yung paggisa, nahilaw pa siya. Pero ako kasi, mas gusto ko po yung nakapan-fried siya para hindi ganun kalambot yung manok. Alam mo yung texture niya, parang hindi malata. So, yan po yung ginawa ko. Ayan, lagay na po natin yung toyo, yung oyster sauce. Palambutin po muna natin saglit.
Lagyan ko lang po ng konting brown sugar. At konting tubig. Add din po ako ng konting paminta. At ito na po yung ating black beans. Ayan. Um, depende po sa inyo kung gaano kadami yung gusto nyo. Pero ako, naglagay lang ako dito ng three tablespoons. So, ito po pala yung tofu na in-air fry ko. Add ko na. Mm, ang bango! At syempre, add na po natin yung ating sibuyas. So, ayan mga ka-viewers, itry po nyo yung gantong luto kasi, uh, simple lang siya tsaka masarap din. Pwede nyo rin pong timplahan ng konting asin. Kasi kanina yung chicken ko, nilagyan ko na siya ng konting asin bago ko siya gisahin. So, ayan, luto na po yung ating chicken na may tofu and black beans. Hello mga ka-viewers, maglilinis po muna tayo ng sasakyan. Kasi ang dami ng
Morning mga ka-viewers. Ito, boses ano pa tayo?
against the light tayo. Bagong gising.
Bagong gising.
Sobrang dumi na po kasi ng sasakyan namin. Ilang linggo namin na hindi na linisan to kasi gawa ng sobrang lamig nga ng panahon.
So, yan, may loyalty card kami dito para, ewan ko sa'yo, nagamit na ba yung iba?
Bago na naman yan. Ewan ko kung nagamit na natin. Hindi ko alam eh.
Isa pa lang yung tatak eh. Ay, hindi kasi madalas tayo dun sa kabila naglilinis. Shoutout pala kay Sarah Riva. Ayan. Um, maraming salamat sa panonood ng mga videos namin. Kay Dennis Raimundo. Kay Rona Kabugaw. Tsaka kay Jopet. Hello sa inyo dyan. Kay Mary Tumeldan. Lucito and Magda Sapno. Ayan. Kay Nida Sterling. Kay Edwin Lesaka. Kay Almond Roca. Kay Alicia Mancao. Kay Rubina T V. Kay Melissa C. and Family. Shoutout din po kay Ramjin ng Saskatoon. Shoutout din po kay Emmy Sorilla. Tsaka kay Carmela. So yan po, uh, sana laging ganito yung ano, no? Yung panahon na maganda. Pero syempre, buti na lang talaga, nakaano na kami. Nakalagpas na kami dun sa sobrang taglamig. Nakikita ko kasi yung temperature nitong katapusan ng Feb hanggang March ay ang ganda na. Kung meron man, mga minus fifteen. Pero okay na yun eh. Basta wag lang ano, um, maging minus twenty, pababa kasi ayun, medyo malamig din siya. Pero pag hanggang mga minus fifteen, minus sixteen, seventeen, okay lang yun sa amin. <laughs> Si Dadong, si Dadong talaga, inaantok. Grabe, ang dungis, oh. Ang dumi-dumi ng sasakyan. So, ayan, meron lang po siya dito button para i-open. Tapos na. Close mo na lang, wala namang tao susunod dyan. Ayan, wala namang susunod doon, kaya kinlose na lang.
<clears throat>
Nasa lang natin ito.
Punasan lang saglit. Para matanggal lang yung <clears throat> tubig. <clears throat> Oh, nakakatuwa na pa, no? Nakakatuwa na yung panahon. Kumbaga parang feeling ko nalagpasan na naman natin yung isa na namang winter. No? <laughs> Ang babaw na kaligayahan namin, di ba? Once kasi na nakalagpas na kami sa ganong panahon, yung sobrang taglamig, ayan, masaya na kami. Feeling namin talaga, parang alam mo yun, parang spring na. Kasi nga naman, pag sobrang taglamig, struggle din naman talaga. So, ayan. Patapos na tayo sa struggle natin dito sa Canada. Yung winter. Pa, sabi ko patapos na tayo sa struggle natin.
Bakit?
Hindi sa utang ah, <laughs> kundi sa winter. <laughs> Naalala ko. Matatapos na yung struggle natin sa ano, sa winter, pati yung struggle mo sa pagbabayad ng sasakyan pa, malapit na rin matapos.
Hmm.
Na? Ay, nakangiti na siya. <chuckles>
Bukas tapos na.
Makakangiti na ng maayos si Dadong. So, ayan. Sa ilang taon namin na pagbabayad nitong sasakyan, malapit na rin kaming makaluag. Ah, loko, luag-luag. Hindi nga eh.
Hindi na.
So, dahil tapos ka na, papalitan mo na, Papa, yung black mo?
Hindi.
Kukuha ka ng bago?
Never na.
Never. <laughs> Never na daw.
Hanggat, hanggat tumatakbo to, ito pa rin. Hindi na
Oo naman.
hindi yung
Dito kasi mahirap yung may binabayaran kang sasakyan. So, hindi ka na talaga kukuha ng bago kahit napatapos ka na?
hindi. Hindi na.
Oh, isang tumbling na lang kasi to. Ayan, matatapos na siya. Ah, bago kami dumating, nagtiyaga po siya ng lumang sasakyan na binili niya ng tatlong libo. Tapos, nagamit namin yun ng ilang months nung dumating kami dito. Tapos yun nga, nung nag-aral na ako dito mag-drive, um, bago ako mag-road test, ito yung ano niya, kinuha namin. Kasi nga, ah, yun, ang purpose nga niya, dahil wala nga kaming idea sa sasakyan, ay may dumaan na truck.
Dahil nga wala po kaming idea sa sasakyan, gusto niya yung magagamit ko nga sasakyan is yung bago, reliable, dahil nga yun, para iwas aberya. So, ayan, ano naman, proven naman na maganda talaga yung Subaru. Nagkaroon nga lang siya ng, sabi ni Dadong, nagkaroon nga lang siya ng ano, ng yung parang may pinalitan kaming parts nito nung, ano lang yun pa, yung parang lock ng oil pa. Yung sobrang lamig nung nakaraang taon na nagkaroon ng leak yung kanyang oil. Napuwersa lang yon, gawa ng sobrang lamig tapos hindi naka, ano, hindi naka-plug in yung block heater. Parang ganun pa, no, nangyari, no? So, ang nangyari, nagkaroon ng oil leak at nangangamoy sa loob ng sasakyan. Kaya, ayun, doon kami nagkagastos.
Pas.
Maliban doon, wala naman na kaming binili na kung ano pang parts ng <clears throat> itong sasakyan na to. Ito pala kailangan kong punasan. So, yung loob po ng sasakyan namin, ayan, madumi. Gawa ng, syempre, yung buhangin, natutuyo na dyan. Saka ko na yan linisin pagka yung talagang ano na, yung tuyo na yung daan. Yung bang maayos na talaga yung panahon. Kasi ngayon, syempre, may chance pang mag-snow ulit. Tapos pag naglulusaw na naman, o, diba? Ano lang muna tayo. Car wash, car wash lang muna. <clears throat> Ayan, mga dito. Napunasan yan. Itong gilid na to para hindi siya dumikit sa umaga. Kasi pagka may tubig yan, tapos lalamig na naman yung panahon, didikit yan. Mahirap buksan. Sinatyaga namin ni Dadong na patuyuin. Kahit punas-punas lang, pwede na. Ah, tabi pa.
Parang, gani.
Okay na? So, ayan mga ka-viewers, tapos na tayo sa paglilinis. Speaking ng car rental, ayan pala oh, budget. Dati nakapag, ah, renta ba tayo dito? Ayan oh, may, ah, rental dito na budget. Tapos may isa pa no, yung in- national, oo.
National ata yan.
So yan, isa yan sa mga enterprise, oh.
Uh, Enterprise.
Isa yan sa mga car rental dito. Kagaya nito, 'di ba, um, pa- malapit na tayong mag-spring. So, Halimbawa, may balak kayong pumunta ng ano, ng ibang province, ibang lugar na medyo malayo. Tapos, yung sasakyan nyo ay, alam mo yun, luma at tingin nyo baka itirik kayo sa daan. So, mas maigi na magrenta na lang kayo. Mas ano pa, mas kampante pa yung isip mo. Kahit na bago yung sasakyan nyo, kung halimbawa malayo talaga yung ano nyo, biyahe nyo, ah, mas ano pa din, maganda pa rin yung magrenta ka. Kasi makapahinga yung sasakyan mo, hindi <clears throat> tataas ng husto yung mileage, diba? Tsaka ano, para mas makamura ka pa din, no?
Oo, katulad sa atin, marami tayong bumabiyahe, di ba?
Mm. Pag, ayun nga, pag grupo kaming bumabiyahe, patak-patak kami. Hati-hati kami sa bayad sa renta, pati sa gas.
Lahat. Yes.
Mm. So, malaking katipiran siya.
Hindi pa bugbog yung sasakyan.
Sasakyan. Mm. Ayan, tingnan niyo. <laughs> Mga sasakyan, parang walang pakialam kung magtalsikan yung ano sa kanila, yung tubig. Lalo pag may tubig sa gilid, no? Talagang salubong mo yung talsik ng kabilang sasakyan eh. So yung mga ka-viewers, hanggang dito na lang muna yung aming video for today. Maraming salamat sa palaging panonood. Ingat-ingat. Bye-bye!
Diba, mga viewers?